Bulkang Taal nagbuga na rin ng makapal na usok. Hingi tayo ng update dyan mula kay Phivolcs Director Teresito Bacolcol. Magandang umaga po, Director Bacolcol. This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. We are live now, sir, sa PTV Network at Radyo Pilipinas Nationwide. Good morning po, Director.
Maayong buntag, Director.
Yes, good morning din po sa inyo. Maayong buntag, sir.
Okay. Sir, ano na ang status? Tuloy-tuloy pa rin ba pagbubuga ng Taal or medyo humina? Ano na po?
Yung sa TaalVolcano naman po, clear na po yung nung ano kasi nung June 5, June 4, right after yung Kanlaon Volcano erupted, nagkaroon po ng haze din po sa TaalVolcano.
Mhm. Mhm.
And at that time, nakapag-measure po kami nung June 6 ng 11,072 tons per day of sulfur dioxide.
Mhm.
Kaya po naglabas kami ng advisory kasi baka pwede po kasi ito form ng VOG kasi according to PAGASA, magiging mabagal yung takbo ng hangin. Now, pero kahapon, clear na po yung TaalVolcano, wala na pong haze and wala na pong masangsang na amoy yung mga taong nakatira sa paligid ng TaalVolcano.
Mm. Aha. So, out of danger na. Pero meron pa rin alert na level po ba nakataas dyan sa Cavite, Batangas area, Director Bacolcol?
Yung alert level po natin is for TaalVolcano, it's still on alert level 1.
Okay.
But yung paalala natin sa yan around TaalVolcano, kapag may masangsang po silang maamoy or may haze, kailangan magsuot po silang face mask.
Aha. Aha. Okay. This is because baka malanghap nila yung VOG, yung volcanic smog. Tama po ba, sir?
Yes, that's right, that's right. Kasi po, prolonged exposure to volcanic sulfur dioxide or VOG can cause irritation sa respiratory problem, sa respiratory tract, sa lalamunan, and sa mata.
Opo. And, okay. And I heard, doctor, sabi ng pulmonologist, eh, pag pumasok sa baga mo ito, hindi basta-basta nahuhugasan ito, natatanggal.
Natanggal.
Ito po eh, didikit na rin parang mga nicotine, doktor, ay, director.
Sa baga.
Yes, kapag masyadong maraming concentration, yung severity po, depende po yan sa concentration na nalanghap.
Mm.
So kapag malala talaga, then they really have to consult medical experts, medical doctors.
Mm-hmm.
Ito ba'y senyales na wag naman po sanang sasabog na malakas na naman ang Taal, Director?
Ayun. Naku, ito problema.
Hindi naman po, hindi po ito sinyales kasi po, for example, between June 9 to June 10 today, wala po
Oh.
Aha.
tayong 12 a.m. June 9 and 12 a.m.
Volcanic earthquake.
Ayun. Okay.
So isa lamang po sa mga parameters na tinitingnan natin, nangangahulugan lamang ito na patuloy yung degassing ng TaalVolcano, and kapag may degassing po, kasama po dito yung sulfur dioxide.
Alright. Okay. Uh-huh. Alright. Dr. Teresito Bacolcol, Director ng Phivolcs, maraming salamat po. Magandang umaga po sa inyo.
Maraming salamat din po.
Samantala, by Aljo, kausapin naman natin si health expert Dr. Rontgene Solante. Dr. Solante, good morning. This is Erwin Tulfo and Aljo Bendijo. We're live po sa PTV Network at Radyo Pilipinas dito po sa Punto Asintado Reload Program. Good morning po sa inyo, Dr.
Good morning.
Solante.
Hi, good morning, Sir Erwin, Sir Aljo.
Good morning po.
Sir, tama po ba? Kasi Phivolcs just said na kung patuloy itong pagbuga ng usok ng TaalVolcano, eh, baka malanghap ng mga tao yung volcanic smog at ito ay malanghap nila at dumiretso sa baga nila. So, dangerous. Kaya pinapayuhan na maggumamit daw ng N95 mask. Is this correct, Dr. Solante? Pag ito'y nalanghap mo, eh hindi naman basta-basta mawawala sa baga mo ito, Doc.
Yes, Sir Erwin, no? Kasi alam mo, itong mga toxic fumes na yan, dalawa ang consequence nito. Meron talagang acute at chronic, no? So, yung acute nito is yung tinatawag natin yung acute lung injury. So, ibig sabihin, yung toxic fumes niya, talagang sisirain niya yung mga sensitive tissue dito sa lungs, and that can cause mga difficulty of breathing, no?
Nako.
Prone to infection. Yung long term naman, para ka rin nanigarilyo nito na yung long term, hindi na gumanda ang recoil function ng lungs natin. So, pwede na rin kailangan siya na mag-oxygen, madali siyang hihingalin, at maapektuhan talaga yung function niya na magtrabaho siya, yung mga, especially yung mga workers na talagang energy or yung labor ang kailangan natin, mabilis siyang hingalin at baka hindi na or sanhi ng disability yan ang long-term na effect ng mga smog na to.
Mhm.
So, pero yung face mask, hindi yung face mask na pang COVID. Dapat yung N95, yung industrial.
N95.
Tama po ba, Dr. Solante?
Yes, kailangan ng industrial kasi yung particles nito, parang virus din to, kaliit, no?
Nako.
Na pwedeng makasuksok maski ordinaryong face mask. Even a cloth mask, it can penetrate. Pero whether it's an N95 or a cloth mask or a surgical mask, doblihin lang siguro pag cloth mask or itong ano, yung surgical mask kasi mahal talaga itong N95.
Oh.
So pwede na itong mga ordinary mask, basta doblihin lang. At the most siguro, iwanan din nila yung lugar na pwede silang palaging na-expose kasi hanggang nandun ang exposure, nandun din ang risk na malalanghap nila even if they will be wearing an N95 mask.
Alright.
Eh, sa mata ho, delikado ho ba ito sa mata?
Delikado rin sa mata, kaya nga ang ano nito, yung dapat protektahan din ng mata kasi kasi toxic fumes na, sisira nga yung baga, ano pa kaya itong mata na talagang directly exposed.
So, goggles. Nako.
Oo.
Dr. Rontgene Solante, health expert, maraming salamat po for joining us this morning. Magandang umaga po sa inyo, Doc.
Magandang umaga and thank you.